Tara guys, samahan niyo ulit kami para kunin yung laptop sa bago kong company at syempre gagala na rin kami.
Saan tayo kakain? Ano daw babasa na ito? Comment nyo guys kung anong basa dito. Magmamakdo na lang kami. Hindi namin alam eh. <laughs> Sige, sa Yellow Cab na lang daw kami. Mas madaling basahin yun eh. <laughs> Change of plan na naman. Mababae talaga eh. Pepper lunch na lang daw. Kainin po. Dalawang big pepper lunch na po. Okay lang. Ano ulit? Nuggets na lang.
Pork and ano po, pa-Japanese.
So, my check. Sarap talaga ng job. Kain na ha. Kain na kain mo.
At syempre, hindi mawawala ang picturean. Tingnan nyo guys, mamagikin ko to. one, two, three, go. Boom. Tignan nyo kung gaano ka-excited tong batang to. First time nakasakay sa M R T. Syempre, wala pa masyadong tao kasi hapon kami pumunta niyan para iwas na rin sa rush hour. At ang stopover pala namin dyan ay sa M R T Ayala Station. Kasi ang office namin ngayon ay sa B G C. At napag-usapan din namin na pagkakuha ko ng laptop, pupunta muna sila sa Market Market. At syempre, pagkatapos nun, dun na lang kami magkikita. At para sabay na rin kami umuwi.
Approaching Ortigas Station, Ortigas.
At ayun nga, nakarating na kami dito. Lakad-lakad muna. At ayun nga, nakasakay na sila sa jeep. Hinatid ko muna sila sa Market Market. Eto, mag-move it muna ako papunta sa office. Pindutin natin. Ay, sablay. Sa pa. Yan.
At yun, pauwi na rin kami. Hindi ko na na-videoan yung iba kasi nakapagod na rin magbiyahe. At ayun, pauwi na rin. Kakain muna kami dito sa K F C. At ayun nga guys, maraming salamat. Nasayang na naman ang oras nyo.